May mga batang nineties ba dito? Kamusta kayo? Kamusta tayo? Alam niyo, sa totoo lang tayo may pinakamasayang kabataan. Tayo yung mga kabataan noon na napakababaw ng kaligayahan. Tayo yung mga batang batak sa arawan kahit napagalitan ng magulang, okay lang basta maipaglaro sa mga kaibigan. Di natin alam kung ano yung teknolohiya. Di natin alam kung ano yung cellphone. Di natin kilala si Cocomelon. Kontento na tayo sa mga laruan natin at sa kung ano yung meron. Tayo yung mga batang halos makompleto natin lahat ng laruan sa Jollibee at McDo. Bumibili tayo ng tigpipisong laruan baka sakaling may laruan dun sa loob. Naalala nyo? Noong mga panahon, naghahanap pa tayo ng gagamba kung saan-saan. Naghahanap tayo ng mga sanga ng puno para maipaglaro ng baril-barilan. Kukuha tayo ng gulong sa tabi-tabi tapos paggugulungin lang natin kung saan-saan. Mabibwisit tayo kapag hindi tayo pinayagan ng magulang natin maipaglaro sa mga kaibigan natin sa ulanan. Tayo yata yung mga huling batch ng mga bata na nakikipaglaro pa ng tagu-tago.